Pinoy na nagpabagsak kay Takuma Inoue na kapatid ni Naoya Inoue, pinagmukhang mahina si Casimero nang lumaban ito sa undercard ni Casimero sa Japan. Isang halimaw na kampiyon ng Japan, 20 seconds first round lang sa ating kababayan. Sa laban ng John Riel Casimero versus Yokonori Oguni ay mayroong isang Pinoy na boksingero ang nagpakitang gilas. Tila ba nasapawan ng boksingerong ito ang pagiging maangas ni Quadro Alas. Nagmukha talagang mahina si Casimero dahil ang nagpahirap kay Oguni na kalaban ni Casimero dito ay 20 segundo sa round 1 lang ang itinagal sa ating pambato. Si Froilan Miranda Saludar ay isa ring Pinoy na boksingero na may mabigat na kamao. Nagmula sa bayan ng Polomolok, Cotabato del Sur ang ating pambato. Dahil sa husay nito sa pagiging isang boxer, siya ang tinagurian ng Philippine Boxing bilang The Sniper.
Que no había podido conectar en el primer episodio, ahora salió como león. Y ahí está. Se queja de que
Sa kanyang pagkabigo sa kanyang huling laban kontra kay Luis Nery, napagtanto na ni Froilan Saludar na ang tanging pag-asa ng isang boksingero para manalo ng impresibo ay ang matinding pag-iensayo. Kaya naman mahigit 2 buwan nag-training ang ating pambato. Araw ng Huwebes, October 12, taong 2023 sa Ariake Arena, Tokyo, Japan. Sa ilalim ng laban ni John Riel Casimero versus Yokonori Oguni, dumayo ang ating pambato na si Froilan Saludar at nabigyan ng pagkakataon para makalaban ang number 3 sa ranking at kampiyon ng OPBF Bantamweight Division. Si Kita Kurihara ay ang isa sa ipinagmamalaki ng Japan. Ang boksingerong ito ay isa sa nagpahirap sa kalaban ni Casimero na si Yokonori Oguni.
Nahirapan talaga si Oguni kay Kurihara na kababayan niya noong naglaban sila, kaya nauwi rin sa tabla sa round 4 ang naging laban nila. Pero sa ating kababayan na si Saludar, hindi man lang ito pinagpawisan dahil sa loob lamang ng 20 segundo sa round 1 ang nagpahirap kay Oguni na si Kurihara ay brutal knockout ang inabot sa ating bida. Sa edad na 30 anyos, may record ang Hapon na 17 panalo, 15 sa mga ito sa pamamagitan ng KO at 7 talo. Samantalang ang ating pambato sa edad na 34 anyos ay may kartada namang 33 na panalo, 23 sa pamamagitan ng KO at parehas na 7 talo. Pero sa Japan ginanap ang laban kaya heavy underdog talaga ang ating kababayan. Sa labanang ito, kumpiyansa talaga ang mga Hapon na mananalo talaga ang kanilang pambato. Inalayan pa ng mga diwata ng bulaklak si Kurihara dahil sa kanilang paniniwala ay panalo na talaga ang kababayan nila. Pero bulaklak ng pakikiramay pala ang mangyayari sa kanila. Sa unang round pa lamang ay kitang-kita na kagad dito na mas matangkad at mas malaki ang kalaban. Pero baliwala ito sa masong kamao ng ating kababayan. Binanatan agad ni Froilan ng kaliwat kanang powerful na kamao ang kanyang kalaban, kaya ito nahilo at bumagsak sa laban. Sa kanyang pagtayo at muling paglaban, isang napakalakas na kanan ang pinakawala ni Kabayan na parang saging na nagpasubsob sa Hapon na kalaban. Sa kanyang muling pagtayo ay dinurog na ito ni Froilan. Parang wala nang bukas ang mga suntok na kanyang pinakawalan. Nalasog na ang utak nito at itinigil na ng referee ang kanilang laban.
Hilong-hilo ang kampiyon na Hapon at parang nawala sa sarili sa sobrang lakas ng kamao ng Pinoy, malubha ang naging sanhi.
1分ちょうどテクニカルノックアウトになりまして、レフェリー杉山敏夫がこの試合をストップしたタイムは1ラウンド1分ちょうど1ラウンド。
Si Froilan Saludar ay naging bagong kampiyon ng OPBF Bantamweight Division dahil sa kanyang ginawa ay nagmukha talagang mahina ang isa pa nating pambato na si Johnriel Casimero. First round lang kasi kay Saludar ang nagpahirap sa kalaban nito. Ang sikreto sa tagumpay ng isang boksingero ay ang mahaba at matyagang pag-iensayo. Nagulat talaga ang mga Hapon na tagahanga ng kanilang boksingero sa ginawa ng ating pambato.